Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa iyong mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Sa araw na ito, ating pag-aaralan ang naging karanasan ng isang kilalang tao sa Lumang Tipan na nagngangalang Jabez. Ito ay matutunghayan natin sa Aklat ng Unang Kronika, Kabanatang apat, sa mga talatang siyam at sampu. Si Jabez ay higit na marangal kaysa mga kapatid niya. Jabez ang ipinangalan sa kanya sapagkat sabi ng kanyang ina, masyado akong nahirapan nang ipanganak ko siya. Ngunit nanalangin si Jabez sa Diyos ng Israel at sinabi, pagpalain po ninyo ako, palawakin ninyo ang aking lupain, samahan po ninyo ako at ingatan sa anumang kasawiang makakasakit sa akin. At ipinagkaloob ng Diyos ang kanyang kahilingan. Bakit si Jabez ay higit na marangal kaysa sa kanyang mga kapatid, gayong ang kahulugan ng kanyang pangalan ay mula sa paghihirap ng kanyang ina noong siya ay ipinanganak? Ang literal na kahulugan ng pangalang Jabez ay dahilan ng hirap at kasawian. Sa banal na kasulatan, may mga taong may mga kahulugan ang kanilang mga pangalan na nagkakatotoo sa pangyayari sa kanilang buhay ang kahulugan nito. Katulad na lang ng pangalang Jacob na ang kahulugan ay manlilinlang at ang kahulugan na ito ay tunay na naganap sa kanya noong nilinlang niya ang kanyang kapatid na si Esau. Ngunit si Jabez na ang kahulugan ng kanyang pangalan ay hirap o kasawian, hindi nagkatotoo ito sa kanyang buhay. Hindi pumayag si Jabez na magkatotoo ang itinadhana para sa kanya. Maraming tao, hinahayaan na lang nilang maganap ang pinaniniwalaan nilang kapalaran o tadhana para sa kanila kahit ito'y nagdudulot sa kanila ng kabiguan. Kaagapay, lahat ng nangyayari sa buhay mo nagaganap dahil pinapayagan mong mangyari. Ngayon, isa ito sa dahilan kung bakit si Jabez ay higit na marangal kaysa sa kanyang mga kapatid, sapagkat hindi niya pinayagan ang mahirap o hirap at kasawian na nakatadhana sa kanya. Hindi siya pumayag na yung mga sirkumstansya sa buhay niya ang magdidikta kung ano ang mangyayari sa kanya.
Hindi niya pinayagan ang kanyang kapalaran na kontrolin ang kanyang kinabukasan. Bagkus, nilagay niya sa isip niya na ang Diyos ay kayang gumawa ng himala. Ang ginawang hakbang ni Jabez ay napakadakila. Umiyak siya sa Diyos sa pamamagitan ng taus-pusong pananalangin. Tamang hakbang ang ginawa ni Jabez at hindi siya binigo ng Diyos. Karamihan sa mga taong nakararanas ng katagumpayan ay ang mga taong gumagawa ng tamang hakbang. Ang pangarap ni Jabez ay idinaan niya sa pananalangin at pagtitiwala sa Diyos. Ano-ano ba ang mga kahilingan ni Jabez sa kanyang panalangin? Una, pagpapalang galing sa Diyos. Sabi sa Aklat ng mga Kawikaan, Kabanatang sampu, talatang dalawampu't dalawa, ang pagpapala ni Yahweh ay kayamanan na walang kasamang kabalisahan. Pangalawang kahilingan ni Jabez sa Diyos ay mas malawak na nasasakupan. Walang limitasyon ang Diyos. Masarap mabuhay sa katugunan at sa kalooban ng Diyos. At ang pangatlong kahilingan ni Jabez sa Diyos ay ang pagsama at pag-iingat sa kanya ng Diyos. Sapagkat nababatid ni Jabez na sa lawak ng kanyang nasasakupan na bigay ng Diyos ay doon niya lubos na kailangan ang pagsama ng Panginoon. Maraming tao kapag nakaranas ng karangyaan sa buhay ay nakakalimot agad sa Diyos. Ngunit si Jabez ay ginawa pa rin niyang pangunahin ang Diyos sa kanyang buhay. Ang Diyos pa rin ang hinayaan niyang manguna sa kanya. Sabi sa Efeso Kabanatang tatlo, talatang dalawampu, sa kanya na makakagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihang kumikilos sa atin. At ang lahat ng kahilingan na ito ni Jabez ay tinugon ng Diyos sa kanyang buhay. Ang nakatadhanang kahirapan at kasawian kay Jabez ay nawalan ng bisa sa kanyang buhay dahil nagtiwala siya sa Diyos. Kaagapay, napakaganda ang kalooban ng Diyos sa atin. Huwag kang papayag na mabuhay lamang ayon sa sinasabi nilang kapalaran o tadhana. Nasa palad ng Diyos ang ating mga buhay at maging ang ating kinabukasan. Ipagkatiwala natin sa Kanya. Huwag kang papayag na mabuhay sa kahirapan at kasawian. May Diyos tayong maaasahan.
Isang kasabihan ang umantig sa aking isip at puso na nagsasabing hindi mo kasalanan kung ipinanganak kang mahirap, ngunit kasalanan mo kung mamamatay kang mahirap. Kaagapay, katulad ni Jabez, humakbang tayo patungo sa Panginoon at hayaan natin na matupad ang kanyang napakagandang kalooban sa ating mga buhay, ang magtagumpay na kasama ng Panginoon. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo sa susunod na linggo kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.